Dito kami sa dagat ngayon, ang linaw. Hindi ko alam kung ano yung ngayon. Aragan, Aragan. Ang linaw. Yan ang sa ilalim ng dagat. Kitang-kita ngayon sa ano, yung buhangin sa ilalim, oh. Ayan. Yung mga taong na ano. Kunti lang naman tao ngayon, kaso nga lang low tide. Yung mga isda nandun din nasa gitna rin eh. Ayan. Ayan, mga Saudi. Yung Ramadan to, ang daming tao dito. Ngayon wala na. Punong-puno kasi open beach to eh. Hindi gaya sa ibang na may nirerentahan na pera, kaya umiiwas din sila sa bayad, kaya dito na lang sila punta. Ayan o. Ganda rin kasi tubig dito, malinaw. Oh. Walang makitang isda ngayon ah. Nag-aalimasag nga ako eh. Baka sakaling meron. Oh, linaw. Yung mga bato sa ilalim oh. Tigas yan. Oh. Sinusungkit ko sa mga ilalim na ganyan kasi minsan may alimasag yan eh. Lalim ba? Lumalabas. Ayan oh. Mga bato oh. Ayan. Oh, umalis na yung isang Saudi pero sarap paligo, kaso lang malamig eh. Hindi pa kaya yung ginaw. Yung mga kasama ko. Dude. Ayun.
Ito yung tagayan sa ano, gilid. Yan. Punong-puno ito no Ramadan, daming tao. Eh ngayon eh pasukan na naman kaya wala na. Ayan. Hanggang doon sa dulo doon sa may banda roon. Puno rin doon. Ayan o. Ay, mga ibang nangangawil. Ibalik natin dito sa kan. Ayan o. Ganda naman kasi dito kasi walang bayad. Ayan mga kasama ko. Ayan yung dalawang kasama ko. Si Magar saka si Joel. <clears throat> Parang shell yung puti na yan ah. Ay, hindi. Nagtanggalan na. Oh, naalis na pala yung laman. Eh, hirap tumungtong sa mga ganyan bato. May mga lumot-lumot yan, madudulas ka dyan eh. Ito. Ayan o. Kapal ng lumot oh. Kailangan nakapaa-paa ka dyan pagka tumungtong ka dyan. Pag nakatsinelas ka dyan, dulas ka dyan eh. Oh, nakadali si Magar oh. Siya, hanggang dito na lang po na yung video natin, YouTube channel natin. Paki-subscribe naman po. Maraming maraming salamat. God bless.